Yan mga pre, ah, ito, ah, meron tayong papalitan na clutch lining na bali Bajaj C T one two five to mga pre. Ah, sa pagpapalit mga pre ng clutch lining, unang-una natin bubuksan langis, tatanggalin natin langis, no. Ito yung drain plug sa ilalim. Ayan. Tapos, siyempre magkakalas tayo doon sa sa gawing kanan. At kaya ko, mga pre, kaya ang purpose, ang purpose ko nito, kaya ako pinakita sa inyo kasi doon sa huling nagawa kong Bajaj, no, may nag-comment, mali daw yung pagkabit ko ng clutch lining. Ang mga pre, ah, dalawa kasi yung pagkakabit ng clutch lining, pero isang function ng mga pre. Kaya tuturo ko sa inyo mamaya. Yan mga pre, ah, natanggalan na natin lang ng langis dito, no. Bali mga pre, kapag ka tinanggal nyo to, no, yung ah, cover nung ano, drain plug natin. Ito yung makukuha nyo sa loob ha. Yung kanyang strainer yan, oh. Ayan. Okay. Tapos, kung mapapansin nyo yung kanyang strainer na, ah, madumi yung ano, maitim na yung langis. Malamang sa malamang, kinayod yung kanyang clutch hub sa clutch well. Ito mga pre, kakalasin natin to. Kalasin muna natin to. Ito, ito, ito. Yan. Tapos kalasin natin tong washer dito sa kick. Ayan. Tigisa lang yan mga pre. Tapos, itong clutch bush, tanggalin natin. At ipapakita ko sa inyo pagka kinabit na mamaya. Yan mga pre, ito nga pala, ang pakalas nito ha, pataas, pag ganito, pakaliwa. Ay pakanan, pa, pahila. Ah, yun ang pakalas nito, pabaliktad to. Pagka paigpit naman, ah, pakaliwa. Tapos, kasi nga, dumudulas na, no. Dito na tayo kukontra ulit, katulad ng ginagawa natin sa iba pang ginagawa nating motor. Ito yung mas mainam na pangontra at uh, mas matibay. Hindi basta-basta nakakasira mga pre. Okay. Dapat na naka-neutral yan, you know. Tapos, ito na. Ito na yung pandiinan natin, ano, kakaibang attacking tools. <laughs> Ayan. Salpak nyo lang dyan mga pre. So, dyan, ah. Tatama nyo lang sa gatla. <clears throat> Sige nga pre, ikaw. Mga pre, ang ginamit natin sprocket, pambadya. C T one hundred, tingnan natin kung uobra. Tingin ko obra kasi may mga nakalas na tayo na ang gamit natin C T one hundred. Ayan na, pumasok. Tuktokin nyo lang ng konti mga pre. Huwag mo na lagyan ng bakal. Tuktokin mo lang. Sige, tuktokin mo muna.
Na na, agad na.
Sagad na, okay. Pagka nakaganyan na mga pre, ikakambyo nyo ng primera. Yun. Huwag nyo na ulit ikakambyo. Pag kinambyo, pag kinambyo nyo pa ng isa sa segunda, wala na. May masisira na sa loob ng makina. Ito na mga pre, naluwagan na natin. Oh. Tanggalin natin yung kanyang ano, ah, nut na pangkasal natin ito. Tapos, tanggalin natin yung kanyang clutch housing. Ayan o. Okay, may washer mga, mga pre, ayan o.
Sa likod ng clutch housing yan mga pre, ito. Washer na to. Malapad to. Ayan o. Tapos, ayan. Itong dalawang washer oh. Ayan. Tapos, ito na. Pabubuksan natin kay pare. Sige pre, buksan nyo na. Buksan mo na. Tapos tanggalin natin mga pre yung clutch housing kasi huhugasan natin to pati loob ng makina. Okay. Call, yung collar or bushing, tanggalin din natin. Tingnan muna natin shafting kung kalog. May konting kalog. Ah, normal lang yan. Tanggalin natin yung isa pang washer sa likod ng clutch housing to. Ayan. Huwag na huwag niyong kalimutan mga pre, tanggalin to. Kasi mamaya ihuli natin to pag ano kasi baka mabasag. Ayan. Yung kanyang oil pump gear, napakasilan nito. Kung naalala niyo yung mga gawa ko dati, di ba? Nung pinagawa sa akin, pinagawa sa ibang mekaniko, nabasag to. Kaya sinira yung pangibabaw. At kung nakita niyo yung makina, ah, dumi, lilinisin natin lahat yan mga pre bago natin ibalik. Original pa yung kanyang ano. Unang bukas lang to mga pre ha. Original yung kanyang gasket, hindi sira. Lilinisin na natin yan at hindi na natin papalitan. Alright. Yan mga pre, ah, eto na. Ah, ang papalitan natin, clutch wheel at saka clutch lining. At ito yung kanyang clutch wheel mga pre, kung mapapansin nyo. Kinayod na, ang lalim na ng kanal no. Ito yung papalitan natin. Pagka ganun pati mga pre, yung ano, matic na ha, yung lining papalitan nyo na din. At ipapakita ko sa inyo, <laughs> doon sa nag-comment sa akin, ah, gaya ng sinabi ko, ipapakita ko sa inyo kung paano yung sistema ng pag, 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 pag ano, ah, symbol ng ating ano, clutch lining. Okay, buksan lang natin to. <clears throat> Yan naman kahit magkaiba, ganun pa rin ang function nun mga pre. Walang, walang problema. Okay, yung lining hindi na natin babasahin ng langis kasi basa na ng langis to. Ayan o, basa na. Ayan. Dito sa pagpapatas ng clutch lining, hahanapin niyo yung, ito yung pinakalapad, di ba? Tapos ito yung may umbok. Ito yung ibabaw natin. Pwede rin baliktarin nyo, pwede rin ilalim pag ganyan. Pwede rin pag ganyan. Pero sa ganyan ako, ayan o. Tapos ganun, hanapin lang natin, ayan. Makikita nyo no, may pinagkaiba eh, ayan o. Lapad siya, di ba? Dito paumbok o, o di ba? Ano nalagyan natin si babaw.
Ah, kanya-kanyang technique pala yan dyan.
Ah, salitan lang to mga pre. Salitan lang. Ayan. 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 Apat na lining. Ah, ay limang clutch lining, apat na ano, ah, pressure pressure plate. Ayan. Ito na, oh. Salpak na natin. Ayan.
Ito, itatapat nyo lang to mga pre, dito sa kanyang araw sa kabila. Ayan o. Yun o. Para humakab. Teka, sala yata. Dapat hakab yan. Ayan, humakab na siya mga pre. Tapos sa paglalagay, di ba? Ay, ganito. Pwede natin mga pre, ano, at yung rektahan na. Ay, ayan. Ayan, di ba, rektahan, no? Hindi tayo nagsabit. Pero kahit ganito, at saka yung sabit dito, parehas lang yung mga pre. Walang pinagkaiba yan. Kasi, <laughs> di ba, sabi nga eh, doon sa nagano sa akin, mali daw yung panghuli. Pero, tama lahat yan, pre. Ayan, oh. Pwede mong isabit, pwedeng hindi. Lahat naman niya gumagana. Ayan, oh. Ayan. Pwede tayo maglagay ng paganyan. May sabit tayo ng isa. Pwede rin rekta dito mga pre. Kaya walang problema. Tapos ito, kung mapapa-, mapapansin nyo, maingay. Ayan, oh. Naririnig nyo ba? Hindi na natin tatanggal yung rivet. Wala na tayong gagalawin dyan. Mag-a-adjust lang tayo sa kanyang ano, ah, spring. Ayan. Gagamit tayo ng kakaibang atake. Tapos ito mga pre, ah, tulad niya nito, di ba, pagka nag-change oil kayo, wag na kayo magpalit na magpalit nito. Basta linisin nyo lang at kung makikita nyo, hindi pa dikit-dikit, di ba? Pero pagka ito dikit-dikit na, palitan nyo na. Pero ito maganda pa yun. Nilinis ko lang ng gasolina yan para hindi kayo magastusan. O, ayan o, di ba? Okay, ikabit na muna natin to. Para boom boom na. Ayusin natin to. Ayan. Ayusin ko muna, tapos pakita ko sa inyo na walang kalog. O. Yan, may kalog, di ba? O, ayusin natin to para wala ng kalog. Yan mga pre, ah, kung mapapansin nyo, nag-adjust tayo ng kaunti, hindi ko na pinakita. Pero may vlog ako nito. Panoorin nyo na lang sa aking YouTube channel. Kalogin yan.
Wala na.
Wala. <laughs> Wala nang ingay mga pre. Oh. Okay, oh. Oh, salpak na natin to. Yan mga pre, ah, ito ipapakita ko lang sa inyo. Ba-, baka sakaling makatulong kapag ka gumawa kayo ng ganitong motor, no. Nakikita nyo to? Itong pointer na to. Ayan. Yung pointer na yan sa clutch hub. Ito yung clutch wheel mga pre. Hugutin natin. Ayan, oh. Mapapansin kayo sa pointer na yan, yan, oh. May pointer din siya, di ba? Ayan, oh. Yun, yun. Yan, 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 yan. Kita nyo. Ngayon, pagtatapatin nyo sila nito. Pagtatapatin mo. Ang pagsuot pag ganito. Para humakap siya, di ba? Yan. Pinagtapat natin. Yun, oh. Ganun mga pre. Kasi pagka iniligay niya na sala, ayan, oh. Hindi papasok, di ba? Hindi papasok, kaya pagtatapatin niyo yung pointer. Ayan, oh. Oh, di ba? Hakab na hakab, yun yung pointer. Ayan, oh, hakab na hakab yan. Oh, wala kagalaw-galaw. Ikabit na natin to mga pre. At uh, yun lang, gusto ko maipakita sa inyo sakali. Baka sakaling makatulong to. Yan. Yan mga pre, okay na. Malinis na to. Isalpak na ngayon natin ang dapat isalpak.
Ito mga pre, lagyan natin. Ilagay natin yung washer. Tapos lagay natin yung bushing or collar. Ayan. Ilagay na natin to mga pre yung kanyang oil pump gear. Yan. Okay. Tapos sunod natin itong clutch housing. Dandahanin nyo lang mga pre sa paglagay, baka mabasag yung oil pump gear. Ayan. Tapos lagay na natin itong washer.
Wala nang konya yan.
Wala. Tapos lagay na natin itong ano, kanyang clutch lining.
Dito.
Andyan. Ay, wala.
Losing open. Ayan.
Ay, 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 ay. Ito na mga pre, yung kanyang clutch lining, higpitan ko muna to ha, yung kanyang clutch bush. Yan mga pre, nahigpitan na natin tong kanyang clutch bush. Lagi natin check to yung kanyang oil pump gear ha, at baka mabasag, okay. Ngayon, ah, uh, ito yung tatlong washer. Yan. Ito yung isang makapal dito ha. Sakit natin. Ayan. Tapos itong dalawa dito to sa ano, sa sa ano, sa clutch housing natin. Yan. Pwede magbaliktad, pwedeng hindi. Hindi, kahit baliktaran naman ito mga pre, kahit, kahit alin dito muna kasi parehas naman siyang magkasama, ano. Ikabit na natin. Kabit yan. Ah.
Kabit siya ngayon.
Ikabit. Okay. Lagyan natin ng nut mga pre. Pag nalagyan natin ng nut, hihigpitan ko muna bago ko na ipakita sa inyo. Ito na mga pre, nahigpitan ko na. Dito na ako kumontra ha, sa, sa nut na nineteen. Ikabit na natin to mga pre. Ikot lang natin, tapos yun. Tulak natin kung nagpa-pump. Ayan, nagpa-pump. Sa lang siya mga pre ha. Tapos ito yung ating ano, clutch bearing. Check natin, ayos pa. Kabit na natin to. Ayan. Okay. Yan mga pre, next natin itong cover. Mga pre, lagyan natin yung tosser ha. Ito, ayan. Tapos, yung original na gasket, ayan pa nakakabit, walang tama. Isalpak na natin to mga pre, at okay na yan. Silipin muna natin yung kanyang oil pump gear. Tingnan natin kung nasa ayos, nasa pwesto ba. Ayan. Dapat pantay lang siya doon sa gear ng clutch housing. Okay, salpak na natin. Nailagay ko na rin pala yung ano ha, uh, filter. Ayan. Tandaan lang. Ayan. Tapos gagalaw-galawin natin. Yun. Tapos testing natin tong kanyang clutch. Ayun, bumabalik mga pre. Okay na yung mga pre. At lagyan na natin ng mga tornilyo yan. Ah, mga pre, okay na. At shoutout ulit kay bro. Iyan ah. Sa lahat ng ano, mga mga kabro natin guardian. Shoutout sa inyo na madami sa inyong panunood. Ayan.
B L T.
Yan, shoutout sa shoutout sa tropang ano, sa ayun, sa Belty Tuda.
Bayan Luma, B L T.
Ayan, shoutout sa kanila na madami. Thank you bro, ingat sa pag-uwi. Thank you, thank you.